Narito ang mga materyales at mga hakbang na kailangan sa paggawa ng indigenous na parol. Una, 10 bamboo strips at maliit na 5 bamboo strips. Pangalawa, lubid o straw-less. Gunting, kandila, glue stick. Himbuyangon. Abaka. At isang mahabang bamboo strip. Step 1. Buuin muna hanggang sa maging parol ito. Pagkatapos ay itali ang bawat dulo nito gamit ang mga pantali. Ganon din ang gawin sa kapares nito. Step 2. Pagkatapos itali ang magkapares na parol, pagsamahin na ito at itali ulit sa bawat dulo nito. Step 3. Ilagay sa loob ang limang maliliit na bamboo strips at ito na nga ang kinalabasan ng parol na ito. Step 4. Takipan ang parol gamit ang sikap ng niyog upang maganda tingnan. At ang sobra sa bawat gilid nito ay gupitin na lang gamit ang gunting. Step 5. Maglubid gamit ang abaka. Step 6. Ang mga ginawang lubid ay idikit sa bawat gilid ng parol upang matakpan ang mga ginupitang sikap, gamitin ang glue stick. Step 7. Idikit ang himbuyangon sa parol. Step 8. Pabilugin ang kawayan at itali ito ng mabuti. Step 9. Isukat ang ginawang bilog kung ito ay kasya. Step 10. Ang mga ginawang lubid ay gamiting pambalot sa ginawang bilog.
Step 11. Ang mga ginawang lubid ay gawing mga disenyo sa bawat gilid ng parol. Step 12. Ang lubid ay gawing puso at idikit sa gitna ng parol. Step 13. Ang mga natirang lubid, abaka at himbugangon ay gawing bulaklak. Ito na nga ang tinatawag na indigenous na parol.